Guys, nandito ako ngayon sa Old City. Bibili muna ako ng mangunguya. Legacy. Sarap siya guys. Yan. Mga nuts. Dito ko. Ano siya? Badem. Yan. Almonds. Itong Old City guys, isa sa pinaka crowded na city dito sa Southern Turkey kasi tourist spot siya. Kasi nga ancient city and marami makita dito ng mga old na establishmento, mga old museums, mga old churches at marami pang iba. Old City of Mardin, marami mga tindahan ng mga gold din. So wala dito yung mga tambay ng mga kabataan mayayabang. Kasi pinagtitripan nila ako dati. May parrot guys oh. Hello. Ito yung pinakang taas ng Old City of Mardin. Ito old school. And kung mapapansin nyo guys, ito mga to, mga old coffee shops. And banda dito naman mga residential, mga kabahayan. Doon naman sa baba, yung isang bahay namin dyan sa baba dyan, sa mismo baba dyan. So walking distance lang, pero nagbabas ako. Ang ganda ng Chikakas oh. Maganda. So mapapansin nyo guys, yan sobrang luma na. Sobrang old na yung establishment ng ito. Hindi ko lang sure kung ito ay school kasi wala nakasulat nun eh. Na kung school. Kasi Turkish yung nakasulat. Olgunlaşma Institute. Ah, school siya. So school siya guys. So ano pala guys? Free. Free siya guys, free. Ah. Mga handcraft siya. Yeah. So dito lang siya gawa sa Mardin guys. Mardin made niya itong mga to. Tingnan mo yung lugar. Napakaganda, napaka ano so napaka ano fresh sa loob. Ito yung mga handicraft. May mga paint pa dito. Yan.
Dito sa loob free guys, walang bayad. Di ka pwede ka, cute na mga to. Hindi kasi ako mahilig sa mga handicraft. Mga handicraft mga ito yung tinatawag, evil eye ata to. Handicraft lang guys. Kala ko pwede ba to? Ang ganda. Mahilig kasi ako sa mga artifacts, sa mga handicraft, saka mga porcelains. Hindi masyado ako, hindi ko ano to, hindi ako porcelain lovers o handicraft lovers. So gusto ko yung mga tawag doon, artifacts. May corona, tapos may bato. Anong tawag ba dito? Emerald bato? Kulay na bato na to, yung stone niya. Lumang luma na siya guys, oh. Imalatis, Beluntaji.
Telkari.
Bu gümüş mu?
Gümüş telkari.
Kaya biliyorum.
Evet.
Ama gümüş orijinal değil mi?
He?
Safkan.
Afgan.
Yok, safkan.
Safkan.
Safkan gümüş.
Saf gümüş.
Saf gümüş. Evet.
Saf gümüş 950 ayar.
Evet. 950 aa. 925 değil.
925 değil, 925 saf gümüş değil çünkü.
Aa. Ito guys pala mga to. 9, di ba sa silver 925? So ito mga 9, 950. So dito ko lang nalaman pala na meron palang silver na 9, 950. 950. Di ba ang mostly 925, ito 950. Yan. Ang ganda ng kulay niya guys. Silver na silver. Kaso yung 925 medyo ano siya, may parang pagka-stainless. Ito talaga puting-puti. Yan. So yun guys. Sige, lalabas na tayo, libre naman eh. Sasakay ka doon sa kabayo, Elitele. Nasa 1,000 pesos kagad. 5 minuto lang. Mahal. Kita nyo guys, ang daming gold. Ang daming gold guys, ayan. So dito tayo bibili sa Kuyumcu Gold. Ang daming tao. Dito tayo bibili guys. Puro gold. Yung bibili ko papakita sa inyo guys. Abi, üç tane bana. Evet. Ang dami guys, oh. Yung gusto guys. Gusto nyo to? Ang dami oh. Type ano? Type 22 karat. Ang dami guys oh. 9 bin. 1, 2, 3, 4, 5 bin. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5.
Efendim abi.
So guys, ito yung sample ng binili ko yan. So ano, 22 karat siya. Yan. So di ko lang kung ilang gram to. Abi, kaç gram bunu mesela? Üç tane?
Bir de gram mı?
Eh, gram.
5.25.
Na, nasa 5 gram. 5 point something siya. Ito guys, oh, guys.
Tamam ye.
So yun guys, alis na ako. Katakot lumabas. <laughs> Baka ako hold upin. <laughs> Joke lang. Kasi kapag pumapasok dito sa mga ganitong shop, yung sa labas, tumitingin yung mga tao. So yun guys, pwede palang sila mag-send sa ano through DHL. Wala siyang tax. So sa mga gusto mag-order guys ng gold dito sa Turkey, pwede pa ako mag-send through DHL. Wala po siyang tax. Nagtanong na ako dito sa ano kasi nagsisend sila sa part of Europe. So wala daw sa ano, walang tax. Ang babayaran lang yung 65 euro. 65 euro lang guys. So yun guys, uwi na ako. Hindi na ako magbabas, maglalakad na lang ako pauwi. Kita-kits na lang, bye.